Hello guys, I'm back. Gusto ko sanang i-share sa inyo itong bagong issue dito sa aking sasakyan. Bago kayo magpagawa ng pangilalim nyo. Ito ang naging issue nito habang tumatakbo, parang may naglalagari. Hmm, may naglalagaring bakal sa likuran habang tumatakbo. So ngayon share ko sa inyo bago kayo magpagawa, try nyo muna to. Kasi ang nangyari guys, nawala yung naglalagaring o sabi nga nila quick, uh, squeaking sound. Yung iba sabi nila kalampag. So bago kayo magpagawa ng pangilalim nyo, pag meron kayo naririnig na umiingay o parang naglalagari sa likuran ninyo, eto muna ang gawin ninyo. Langisan nyo lang tong muelle. Eto, to guys. Langisan nyo yan. Gamit, gamitan nyo lang nito. Itong panglangis. Ayan guys. Ayan. Lalangisan natin guys ha. Ayan. Babaran nyo lang guys ng langis. Kasi ito ang, yan, yung muelle na yan. Yan ang naglalaro habang tayo tumatakbo. Meron yung busing dito. Ayan, nasa loob. So, kailangan nilalangisan. Kasi ayan, eto, tumulo na yung langis. Babaran nyo lang guys. <clears throat> Magkabilaan yung muelle natin. Ah, kasi yung iba, papalitan ng shock, ganun pa rin ang nangyari. Pero eto, nako, matutuwa kayo, mawawala yung, yung lagutok o naglalagari. Basta ang issue nito yung tunog mo parang may naglalagari sa likuran mo, kala mo bakal sa bakal. So yun guys, mawawala siya. Magkabila ang dulo na langisan ninyo. Ito sa may sa may harapan ng harapan ng likod ng gulong. So ayan, langisan nyo yung loob niyan. Tapos yung sa likod naman, dadalhin ko kayo dito sa likod. Ewan ko kung makukuha natin yung yung tamang, ayan, ayan. Tatapat ko lang guys dito sa ano, sa kabilang dulo ng muelle. Ayan. Yan lang, la, lalangisan nyo rin yan guys. Ayan. Tsaka yung nasa likod.
Bili lang kayo guys ng panglangis na ganito. Sa taas meron din yan. Andun. Ano. Sa una guys, medyo hindi pa siya mawawala dahil hindi pa nagsisirculate o hindi pa nabababad ng langis. Pero kung aalog-alogin nyo, gaya niyan, aalog-alogin natin. Dali lang guys ha. Kung aalog-alogin nyo, ah, mawawala yung, basta pag ginagamit nyo na siya, langisan nyo lang unti-unti mawawala na yung parang may naglalagari. So ganun din ang gawin nyo guys dun sa, sa kabilang muelle, sa kabilang side. Basta babaran nyo kasi ito yung naglalaro eh. Yung taas nito at saka yung baba, ay, ay yung taas at saka itong baba, tsaka yung magkabilang dulo niya. Tapos doon naman sa kabilang muelle, ganun din ang gawin nyo. Bili lang kayo ng ganito guys, oh. Ng ganitong panggrasa. Ay, panglangis. So, every, kasi pangkaraniwan, pag basta nababasa yan o nagpapakarwas tayo o kaya nababaha tayo, yan ang nababasa sa loob. So, bili lang kayo ng ganito guys. Ayan. Kita nyo naman, mura lang naman to eh. Panggrasa, ay panglangis. So, napakalaking tulong yan guys. Kasi yung iba nagpapalit ng, ng shock, wala rin, ganun din ang nangyayari. Hindi pa rin nawala yung langit-ngit o squeaking sounds o yung may naglalagari. So, yan, mawawala na yan guys. Wala na kayong magiging, wala na kayong maririnig sa likod na parang may naglalagari. So, try nyo muna yan guys. Bago kayo magpagawa, langisan nyo muna. O, yan lang muna guys. Salamat sa Diyos at nakapag-share ulit.